Sa number two, mahilig ka bala magbakal sa mga produkto online? Ang D T I karon nagapaandam batok sa mga bumalakal sa mga nagabaligya sa mga NocheBuena items online. May report si Nico Delfin.
Nagahamboy sa kapin five hundred pesos ang kabilugan nga budget para sa regular nga spaghetti nga sarang saluhan sang apat ka mga miyembro sang pamilya sa NocheBuena karon nga Paskwa. Ginsiling ni Senior Trade Industry Development Specialist Kenneth Villarosa, nagadepende man sa brand sang ingredient ang presyo. Gani importante nga mangin maid-id ang mga bumalakal, ilabi na nga may ginabaligya man nga NocheBuena bundles. Dugang niya nga dapat mausisa ang expiry date sa mga mapili nga produkto agod makasigurado.
For the food safety, sir, uh, pag ara sa packaging, uh, best before, uh, amo na nga date, please use that on the date itself. Hindi ka na magpalakaw, nga mag, hindi ka na mag maghambal na, ay, may one week pa na siya, hindi na, hindi na. Please follow. Uh,
Base sa price monitoring sa Department of Trade and Industry Negros Occidental, may kapin sa piso ang average nga saka sa presyo sa pila ka mga NocheBuena products. Wala sa nakita nga overpricing ang D T I sa mga NocheBuena products sa pila ka mga baligyaan sa probinsya. Pero tungod sa pagsaka sa presyo, hindi malipod nga madamo sa mga bumalakal ang nagabakal na lang online. Bagay nga nagapaandam si D T I Negros Occidental Division Chief Ingimar Tupas sa posible pagpamintaha sa mga scammers online karon nga holiday season.
Kung tan-awon nimo ibang online sellers kani wala na mga address, no? And we're always emphasizing that uh, they buy products from online sellers nga ara mga contact details kompleto gid, and uh, probably you can check also ang mga comments sa ilang mga F B pages, because in the event nga wala pa the contact details, it's really very hard, and chances are those are scammers. No?
Magluwas sa regular nga price monitoring, nagapadayon ang joint inspection monitoring sa D T I upod sa Bureau of Fire Protection kag Business Permits and Licensing Office sa pila ka mga commercial establishment sa Bacolod. Ini agud mapaiway ang paglapta sa ginabaligya nga mga substandard nga mga Christmas lights kag decors nga sarang halinan sang posible pagluntad sang sunog.
There were, of course, confiscations and penalties in the past years. Okay. Suffice it to say, not only about Christmas lights, but also other products which are covered by mandatory certification. Not only Christmas lights, but also other products like uh, appliances.
Sa pito ka mga baligyaan nga nausisa sa joint inspection, tatlo ka mga baligyaan ang ginpaandaman bangod natalupangdan nagabaligya sang Christmas lights nga wala sang P S mark kag I C C stickers. Ginpahimos na mga produkto agod hindi na ma-display kag mabaligya. Nico Delfin para sa Digicast Negros.